Ano pa?
Mamaya, hindi. Relax sila. Marami tayong moment. Marami tayong moment.
Gusto mo pakinggan pa?
O, sige, sample lang mo.
Mapakita mo. Mayroon pa to, mayroon itong mga pinagsama-samang ano.
O, sige, sige.
Nakalimutan ko lang yung title nun. Pero pakinggan mo.
Remix, remix. Okay, okay. So, i-flex daw ni Kuya yung kanyang ano.
Pakinggan mo lang to. Ano ka na damdamin mo lang yung upuan pa, baka
Sige. Hindi, hindi, hindi. Nananamnamin ko dito sa...
Kumakain na si Kuya Sen, hindi na ako makahintay.
Sige, sige.
<laughs> Wait lang, wait. Tsaka na mamaya na yan, oh. Hindi mananamnam yung mga ano.
Mamaya natin tatawag. Sige, ulit.
Nga ba mo na?
Kuya Son, mamaya.
Wala ba, wala.
Mamaya na yung kakain, yung kanantog. Gusto ko ito lang maririnig nyo. Yung, wait, again, again, Kuya.
Hindi pa pigilan ni Kuya Jason eh.
Walang wag kang ngunguya. Steady mo pakinggan. Namnamin muna. Sabi nga ni Kuya, namnamin daw muna.
Damdamin niyo muna ang ano, ang isang araw kong pinractice pa para sa'yo.
Namnamin natin. Sige. Sige.
Para rin po sa mga tatay. Para rin po sa mga ninong at ninang. Para rin po sa aking pamilya.
Ayun.
Para rin po sa aking tatay at nanay.
Ay!
Okay.
Bolero ko talaga eh. <laughs> Mm.
Aral na to. Kamali.
Yun pa rin. Nice. Bravo, bravo.
Bravo, bravo, bravo! Grabe.
Sama pala yun, pala yung dinugtong. Bis. Eh, yung ganito. Eh, dyan lang. Asan yung
Okay na yun. <laughs> Ayaw talaga ko. Okay na, okay. Sige.
Kala ko saan mapupunta. Mapupunta pala sa shark, shark, shark.
Ah, meron mga to, may meron din ako.
Ah, meron, meron. Galingan mo, ah. Ayusin mo. Saan tayo pupunta? Yun. Doon pala. Nagkakamot na po. O, kumain ka na muna. Ayun, practice mo muna.
Hindi, kita mo yung ano niya, yung dalawang pinagsunod niya, yung galaw ng kamay niya. Nagle-level up na.
Yun.
Good job, kuya. Good job. Kain na muna.
Ah, kain muna, kuya.
Baka gutom na sila ano din.
Ano rin? Hintay nila ako.
Sige.
Bye-bye, Katekram.